Sa isang nakakalungkot na pangyayari, ang entertainment industry ay nagluluksa sa pagpanaw ng minamahal at multi-awarded na aktres na si Jaclyn Jose. Narito ang mga reaksyon ng mga taga-showbiz sa kanyang pagkamatay. The Philippines Showbiz List presents Reaksyon ng Showbiz sa pagpanaw ni Jaclyn Jose. Nag-post ang Star for All Seasons si Vilma Santos ng mensaheng pakikiramay sa pamilya ni Jaclyn. Ang simpleng saad ni Vilma kalakip ng litrato nila ni Jaclyn na matatandaang nagkasama sina Vilma at Jaclyn sa pelikulang Immortal noong nineteen eighty-nine. Ibinahagi naman ni Ara Mina ang ilang videos nila ni Jaclyn Jose na kuha in between takes mga proyektong pinagsamahan nila. Anya pa ni Ara ay two weeks ago lang silang magkausap, then last week naman magka-message pa sila dahil meron pa silang movie na tatapusin dapat. Nalungkot at nabigla sa nangyari si Ara na dalawa na sila ni Ronaldo Valdez ang nawala kung saan kasama niya sa movie. Dagdag pa ni Ara ay nakatrabaho niya si Jaclyn mula ng fifteen pa lamang siya sa The Flor Contemplacion Story, Prinsesa ng Banyera, at itong ginagawa nila na Puon movie. Ikinalungkot din ni Sandy Andolong ang pagpanaw ni Jaclyn na katrabaho niya noong two thousand nine sa G M A seven remake ng Zorro at nagkasama sa online livestream na Actors Q noong kasagsagan ng pandemic noong April twenty twenty. Sabi pa ni Sandy ay isang malaking kawalan si Jaclyn sa industriya. Nakatrabaho naman ni Gio Alvarez si Jaclyn sa twenty seventeen G M A primetime series na Alias Robin Hood at twenty twelve movie na A Secret Affair. Ayon pa kay Gio ay hindi siya nakatulog ng mahimbing pagkatapos marinig ang malungkot na balita. Tunay na isang karangalan na makatrabaho ang isa sa mga pinakamahusay na aktor sa bansa at ang mga panahong yon ay iingatan niya habang buhay. Nagbahagi naman si Martin Del Rosario ng screenshot mula sa eksena nila ni Jaclyn sa twenty sixteen na The Husk episode mula sa Kapuso Drama Anthology na Karelasyon. Sabi pa ni Martin na isa sa mga hinahangaan niyang artista si Jaclyn at sumalangit nawa ang kanyang Tita Jane. Parehong kontrabida sina Carmi Martin at Jaclyn sa twenty fifteen G M A remake na Marimar. Sabi pa ni Carmi ay malaking kawalan sa industriya at napakabata pa ni Jaclyn para mawala. Mamimiss niya ito. Nagbigay pugay rin ang mahusay na aktor na si Soliman Cruz. Lahad niya ay minsan sa isang pagtitipon para sa isang kaibigan ay lumapit sa kanya si Jaclyn at bumulong na maraming nagmamahal sa'yo. Tandaan mo yan, isa ako sa kanila. Dagdag pa ni Soliman ay immortal sa kanyang isipan si Jaclyn. Ipinagluluksa rin ni Bing Pimentel ang pagpanaw ni Jaclyn at nakikiramay siya sa naulilang pamilya nito. Si Bing ay ina ng mga artistang sina Sid Lucero at Max Eigenmann na mga anak niya sa yumaong aktor na si Mark Gil, na kung saan si Mark Gil rin ang ama ng anak ni Jaclyn na si Andi Eigenmann.
Hindi pa rin makapaniwala si Iza Calzado na ilang beses nang nakatrabaho si Jaclyn sa G M A seven at A B S C B N. Nagbalik tanaw si Iza sa mga proyektong pinagsamahan nila noong una niyang nakita si Jaclyn taong two thousand two or two thousand three sa G M A. Sabi pa ni Iza ay nagkaroon ng isang shoot kasama ang lahat ng mga artista at nakita niya si Jaclyn nakatayo sa linya tulad ng iba. Napatingin si Iza kay Jaclyn dahil gusto niyang yakapin ito dahil naaalala niya ang kanyang nanay na katatapos lang mawala noong two thousand one. Dagdag pa ni Iza ay napakaswerte niya dahil naging nanay niya si Jaclyn sa Ti Amo at maging sino ka man. Tunay na mahal, nirerespeto at pinahahalagahan ni Iza si Jaclyn. At ang mensahe ni Iza para sa naulilang anak ni Jaclyn na si Andi Eigenmann ay taos-puso siyang nakikiramay sa mga mahal sa buhay, lalo na kay Andi na sinagot naman ni Andi ng love at yakap. Si Alden Richards ay nakatrabaho si Jaclyn sa G M A seven primetime series na The World Between Us noong twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two at Ilustrado noong twenty fourteen. Sabi pa ni Alden sa kanyang Facebook account ay masakit ang puso niya na parang anak na nawala ng ina. Sabi pa ni Kylie Padilla kay Jaclyn ay mamimiss niya ito. Nakatrabaho ni Jaclyn si Kylie sa Bolera ng G M A noong twenty twenty-two. Ayon pa sa kanya ay umiiyak pa rin siya dahil sa balita at naririnig pa rin niya ang boses ni Jaclyn sa utak niya hanggang ngayon. Naaalala pa ni Kylie na lagi silang nag-uusap tungkol sa pagiging ina at nagpapasalamat siya rito dahil tinuring niya si Jaclyn bilang ina at kaibigan. Gumaan ang pakiramdam ni Kylie na makita niya si Jaclyn na masaya sa kanyang panaginip at naniniwala siya na nasa mabuting lugar na ito saan man siya naroroon. Naalala pa ni Gardo Versoza ang huling pakikipag-ugnayan niya sa veteranang aktres na si Jaclyn Jose kasama ang larawan nila noong unang bahagi ng kanilang pag-arte. Sabi pa ni Gardo ay mahal na mahal niya si Jaclyn kaya masakit na paalam at nais pa ni Gardo na magkikwentuhan pa sila ni Jaclyn. Paalam kaibigan, isang magaling na aktres at ina. Ito naman ang mga katagang nasabi ni Dennis Padilla na may kasamang litrato ng dalawa mula sa isang episode na Magpakailanman. Si Lito Lapid ay naglabas din ng statement sa A B S C B N na katrabaho ni Jaclyn sa pinakahuli niyang proyekto na Batang Quiapo. Sa kanyang statement ay sinabi ng senador na si Jaclyn ay isang alagad ng sining na naging bahagi sa di mabilang na likha sa larangan ng pelikula at telebisyon. Siya ay biniyayaan na makatrabaho si Jaclyn sa kamakailan lamang na pelikulang Apag at sa F P J's Ang Batang Quiapo. Dagdag pa ng senador ay hindi matatawaran ang kinang ng kanyang bituin na nagbigay liwanag sa napakaraming likhang sining na nagpayaman sa ating kultura at sumasalamin sa ating pagka-Pilipino. Nakatrabaho rin ni Rayver Cruz si Jaclyn sa Bolera. Nag-react naman si Rayver ng Broken Hearts sa larawan ni Jaclyn sa social media.
Isa si Katrina Halili sa maraming celebrity na nakasaksi sa mabuting puso ni Jaclyn. Ayon sa Instagram account ay nagpapasalamat siya sa pag-comfort sa kanya sa pamamagitan ng mga yakap, oras at pagmamahal. Si Gladys Reyes ay nagkwento tungkol sa madami nilang pinagsamahan simula nine years old pa lang siya sa Lovingly Yours Helen hanggang sa huling movie nila na Apag. Ayon pa ni Gladys ay di nagbago si Jaclyn sa kanya at nagpapasalamat siya sa mga tips, pag-alaga sa kanya na parang ate talaga. Nagpost naman si Gladys ng video kasama si Jaclyn kung saan nagtatawanan ang dalawa at nagsasabihan na mahal nila ang isa't isa. Naalala naman ni Ogie Diaz ang huli niyang panayam kay Jaclyn Jose kung saan hinahangaan niya ang mga paniniwala at gawin nito bilang isang ina. Lubos na naalala ni Ice Seguerra ang kabaitan ni Jaclyn sa kanyang asawang si Liza. Saad ni Ice ay nagpapasalamat siya sa kanyang kagandahang loob at sobrang nakakalungkot. Sabi pa ni Ice ay nagpapasalamat siya sa pagsuporta ni Jaclyn sa Film Development Council of the Philippines, pati na rin ang pagtatanggol nung umalis na si Liza. Nakikiramay si Ice sa pamilya at sa lahat ng nagmamahal sa nag-iisang Jaclyn Jose. Nagbigay pugay naman si Angel Locsin sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga clip ng kanilang mga pelikula ni Jaclyn at palabas mula sa nakaraan. Si Dimples Romana, isa sa maraming celebrities na nakatrabaho ni Jaclyn at naging proud siya na nakasama niya ito at naaalala niya ang mga masasayang araw pati ang mga itinuro nito sa kanya. Sa post si Dimples sa Instagram na nakasama si Jaclyn sa Minsan May Puso noong two thousand one at May Minamahal remake, ay sinabi niyang mahal niya si Jaclyn, payakap ng mahigpit at kailanman ay hindi niya ito makakalimutan. Ayon pa kay Rita Avila, wala ka nang aalahanin at kalungkutan ngayon, Jane. Rest in peace and joy hanggang sa muli nating pagkikita. Para naman kay Lolit Solis, ay nalungkot siya sa pagpanaw ni Jaclyn dahil ayon pa sa veteran columnist ay allegedly nag-iisa ito sa kondo at nadulas. Nag-post naman si Andrea Torres sa I G Stories at ibinahagi ang kanyang pagdadalamhati sa pagpanaw ni Jaclyn. Si Andrea at Jaclyn ay nagsama sa isang proyekto na The Better Woman kung saan naging ina niya si Jaclyn sa series. Ikinadurog din ng puso ni Andrea ang pagpanaw ng nanay-nanayan niyang si Jaclyn. Dagdag pa niya sa kanyang Instagram post ay malaki ang pasasalamat niya at utang na loob niya sa aktres dahil sa mga pangaral, pagdamay at pagmamalasakit nito sa kanya. Hindi lang daw basta magkatrabaho ang turingan nila sa isa't isa kundi isang mag-ina. Mayroong tatlong soap opera sila nagkasama at napakarami itong itinuro sa kanya. Sabi naman ni Ruby Ruiz ay mananatili sa kanyang alaala at puso ang masayang pinagsamahan nila sa pelikulang Marosa noong twenty sixteen at mamimiss niya daw si Jaclyn. Isa pa sa nagpaabot ng simpatya at pakikiramay ay ang dating kasintahan ni Andi Eigenmann na si Jake Ejercito na ama sa panganay na anak ni Andi na si Ellie. Nagpost si Jake sa X ng larawan ni Jaclyn kasama ang apong si Ellie na may broken hearts. Nagpost din ang award-winning actor na si John Arcilla ng larawan ni Jaclyn na may caption na isang mahusay na artista at hindi makakalimutan kailanman.
Sabi pa ni Aiai delas Alas ay nawala na naman ng isang pinakamahusay na aktres sa industriya ng pelikula at telebisyon. Dagdag pa niya na it's an honor na nagkasama sila kahit isang beses lang sa Cinemalaya. Nagpost din ang dating beauty queen at artistang si Maria Isabel Lopez sa social media na may caption na "The industry we love will miss you." Si McCoy De Leon ay nagpost ng madamdaming mensahe para kay Jaclyn. Sa Instagram stories, ibinahagi ni McCoy ang magandang larawan niya kasama kanyang yumaong F P J's Batang Quiapo co-star na si Jaclyn. Sabi pa ni McCoy ay gusto niyang maka-eksena ang veteranang aktres na si Jaclyn. Ang madamdaming pagpupugay ni former A B S C B N President Charo Santos Concio ay nakasentro sa paghanga nito sa nakilalang si Jaclyn Jose sa likod ng kamera. Ilang beses sila nagkatrabaho noon sa Maalaala Mo Kaya. Heartbreaking ang paglalarawan ni Charo sa pagpanaw ng veteranang aktres. Ayon pa kay Charo, ay nagpaalam siya sa isang kahanga-hangang nilalang na ang pambihirang talento ay humarap sa maliit na pagtatampok sa mga episode ng M M K na nagkaroon siya ng pribilehiyong mag-host. Higit pa sa mga parangal, ang kanyang init, profesionalismo at paggalang ang tunay na nangingibabaw sa kanya. Mula sa mga eksena hanggang sa naging kasaysayan bilang kauna-unahang Southeast Asian Best Actress Awardee sa Cannes, ang kanyang legacy ay lumalampas sa mga hangganan. Ipinagmamalaki ni Charo si Jaclyn at ang kanyang mga alaala ay iingatan magpakailanman. At si Charo ay lubos na nakikiramay sa lahat ng mahal sa buhay ni Jaclyn.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!